So ayun guys, good morning. So habang hinihintay ko tong tubig kong makulo, ayan, kasi magkakape ako, kakagising ko lang mga boss. So gamit ko yung Pryce Gas L P G. Ayan o, ayun. Hindi to sponsor guys ha, pero kung gusto nyo bumili ng Pryce Gas L P G, pwede kayong mag-direct tawag sa hashtag nine eight thousand. So sila na po bahala sa inyo mag-refer doon sa mga malapit na Pryce Gas dyan sa lugar ninyo. Ayan. So guys, yung topic natin ngayon, kasi may nag-comment doon sa pinost ko sa TikTok na ano daw, <laughs> na mahirap uh, pag walang uh, ipon yung taong mahirap. <laughs> Ayan. So uh, marami nag-comment doon guys na uh, basta marami nag-comment doon at may mga nang bash pa kasi sinabi ko doon na uh, mahirap talaga pag walang ipon ang taong mahirap. Eh sabi nila paano daw yung iba na wala talagang maiipon, paano, ano yung gagawin nila. So uh, ano lang naman, so wala lang naman yung vlog na yun, parang ano lang naman yun. Eh, basta sa akin mga boss, kasi ganito yung nangyari. Uh, nasabi ko kasi yon kasi kapag mahirap ka at dumating sa point na mangailangan ka, for example, mangailangan ka ng isang daan, uh, limang daan, isang libo, yan. Uh, mahirap humanap ng ganyang pera, di ba? So, walang halos nagtitiwala sa'yo, walang magpapahiram sa'yo. Yun, gano'n. Kaya sinasabi ko doon na kapag mahirap ka, yan, mag-try kang mag-ipon kahit papano, di ba? For example, may trabaho ka, yan, oh, construction worker ka, for example. Uh, di ba yung sweldo mo, alam mo, five hundred. So, pwede ka naman siguro magtabi kahit one hundred lang pang savings mo. Ayan. Yun yung parang pang emergency fund na tinatawag mo. Para for example, uh, dumating yung point na mangangailangan ka, eh, di hindi ka na ano, hindi ka natatakbo kung kahit kanino, hindi ka natatakbo kung saan-saan para lang humagilap ng pera. Dahil meron ka ng ano eh, meron ka ng emergency fund, meron ka ng na-save. Yan. Kasi napansin ko kasi ngayon guys, uh, sa mga tao halos, eh, binabaliwala nila yung pag-iipon, pagsasave ng pera. Hindi nila, hindi nila pinagtutuunan ng pansin, which is uh, kailangan talaga natin yan na meron tayong savings kahit papano para pag dumating yung point na mangailangan tayo ay meron tayong mahuhugot. Nga, di ba meron tayong kasabihan, pag may isinotsot, merong madudukot. O, di ba? Kasi guys, dati, uh, anong uh, nangangailangan ako dati, yan, may nilapitan akong tao, pamilya ko rin, humiram ako ng limang daan, na alam ko na meron naman talagang maibibigay. Kaso nga lang, tinanggihan ako. Tinanggihan talaga ako guys, as in, uh, depressed ako ng mga panahon na yun eh. Uh, nagsabay-sabay nun, yung bayaran ko sa boarding house, tapos may bayaran pa akong motor, tapos wala pa talaga akong pera nun kasi uh, Yung sweldo ko nun kulang talaga. Yun. Uh, tapos pinipersa pa ako ng landlady ko dati na kailangan ko daw makabayad. So lumapit ako dito sa tao na to guys. Pamilya ko rin. Yan. At maganda yung trabaho ng kanyang mister. Yan, sa barko. Yan. So lumapit ako dito, humiram ako guys. Ayun, tinanggihan ako. O, di ba? Sobrang sakit. Hanggang ngayon yun, yun yung uh, yun yung iniisip ko. Nandito pa rin yun sa ano ko. Sa isip ko mga boss, nandito pa rin yun. Kaya yun yung nag-trigger sa akin na sabi ko, mag-iipon ako, mag-iipon ako ng pera para pag dumating yung point na mangangailangan ako, uh, hindi na ako lalapit na kahit kanino o kung sino-sino man dyan. Yan. So yun, uh, start nun, natuto na ako mag-ipon, mag-save. Pero hindi ako galit sa tao na yun na pamilya ko na, kumbaga, uh, naging, naging inspirasyon ko nga siya eh. Kaya ako, kaya ako natuto. Kaya ako natutong mag-save, magpahalaga ng pera. Yan, kasi dati mga boss, naging stress reliever ko rin kasi yung ano eh, pagpasok sa mga uh, department store, yung uh, pamimili ng mga damit, yung mga pantalon na hindi naman uh, kailangan kasi meron naman ako, yun. Binibili ko yung mga bagay na hindi pa naman importante. Yun, ganun ako dati mga boss, pag makasweldo ako, waldas lang talaga. So ayun, dumating sa point na nangailangan ako, lumapit ako sa isang tao na kakilala ko rin, nasa, na akala ko tutulungan ako at kapamilya ko rin. Uh, yun, tinanggihan ako. Okay, pero naging inspirasyon yun sa akin na mag-ipon kapag uh, uh, may kinikita ka naman, magtabi ka kahit papano, kaysa naman wala kang tinatabi na yung iba dyan na ubos, o, ubos na ubos talaga mga boss. Yan. So sa sweldo natin, kinsinas katapusan, kahit magtabi lang tayo ng limang daan, uh, for example, magtabi ka ng five hundred fifteen, magtabi ka ng five hundred thirty, save mo yan, oh, di ba? Sa isang buwan, meron kang save na isang libo. O ngayon, mangangailangan ka halimbawa, may makukuha ka, hindi ka na mangungutang. Kasi pag mangungutang ka mga boss, fifty fifty pa yan eh. Kung papahiramin ka ba o hindi. Kung papahiramin ka, may maririnig ka, may maririnig ka pa rin. May marinig kang uh, salita na minsan hindi maganda, pero tatanggapin mo na lang kasi nangangailangan ka. So, yun, yun, yun yung ano ko doon, definition ko yun. Doon, kaya ko nasabi sabi yung gano'n na mahirap pag walang ipon yung taong mahirap. Kasi nga mahirap ka na nga, ihiram ka pa, si, sila din mismo magdadalawang isip din kung papahiramin ka kasi mahirap ka eh, baka wala kang pangbayad. Ganon. Kaya yung iba kahit may pang may pangpahiram naman, tin- tumatanggi. Ayan. So yun yung pinapoint ko dito guys. Yeah. So dapat tayo matuto rin tayo magpahalaga ng pera. Matuto tayo mag-ipon kung kaya, di ba? Yun. Para kahit papaano, pag dumating yung point na mangailangan tayo, wala nang problema. May makukuha tayo kahit papano. Di ba? Yun lang mga boss.